Mga Marites, ito na naman ako si Anton at syempre, matinding blind item na naman ibibigay ko sa inyo ngayon. Handa na ba kayo? Although medyo matagal na itong nangyari ha, pero hinding-hindi pa ito lumabas kahit kailan. Kumbaga, matindi ang pagtatago ng ating mga bida sa kanilang sikreto. Tungkol ito mga kamarites ha, sa isang dating sexy star na talaga namang nabaliw-baliw sa isang dating matinee idol. Dati ha, dati. Kaya binigyan niya ito ng brand new car. Grabe no? Nabaliw ka talaga. Brand new car ang bigay eh. Eh actually, hindi naman kagwapuhan itong si dating matinee idol, ano? Pero sabi nga ni dating sexy star, nang makausap ko ito ha, para daw siyang kinukumbulsyon lagi dahil sa laki ng machine gun ni former <laughs> matinee idol. Matinding machine gun ito, no? <laughs> Natuwa ko daw sa kinukumbulsyon. Actually, yun ang sinabi niya talaga sa akin, ano, yung para daw siyang kinukumbulsyon. Alam niyo naman, pag kinukumbulsyon ng isang tao, di ba? Ibig sabihin, tumitirik ang mata. <laughs> Aba ay, para raw siyang laging nasa cloud 9 kapag binarena na siya nitong si Matinee Idol. Nako, ay feeling nga raw niya siya ang dahilan kung bakit na medyo napanot itong si former <laughs> Matinee Idol ngayon ha. Dahil maraming nababawas na buhok dito sa tuwing matapos nila sa kanilang session. <laughs> Paano ba naman kasi? Ay bukod daw sa malaki na ang machine gun nito, itarlo pa raw nito ang kuneho. Ay alam niyo naman siguro kung anong ginagawa ng mga kuneho, di ba? Abay, satisfied na satisfied nga raw itong si dating sexy star kay former matinee idol. Kaya naman kahit na hindi ito nanghingi ng kotse, ay binili niya talaga ito. Sa ngayon ay may pamilya na si former matinee idol ha, at ganoon din naman itong si dating sexy star. Eh talaga nga raw na ano eh, yung mapapatingala ka raw talaga sa langit kapag si former matinee idol na ang trumabaho sa iyo. Iyan ang sabi ni former sexy star ha, na ngayon ay hindi na mahilig sa tunay na lalaki kundi sa ano na. Ayan, ulitin ko lamang ha, eh talagang mapapatingala ka raw sa langit kapag si former matinee idol na ang trumabaho sa iyo. Naando na ang clue. O mga Marites, kilala nyo na ba kung sino-sino sila? Hanggang dyan na muna ang aking blind item. Muli, ako si Anton. Bye!